Tara na sa mga kwentong pambata! Si Harper at ang Mahiwagang Moonstone. Noong unang panahon, sa gitna ng mahimalang kagubatan ng Whistlewood, nakatira ang isang batang parkupino na nagngangalang Harper. Maliit at bilugan si Harper. May maliliit na paa at malalambing na matang kasing kinang ng mga bituin. Ang kanyang likod ay natatakpan ng maikling mga tinik na palagi malinis at maayos. Si Harper ay nakatira sa isang komportableng lungga sa ilalim ng isang malaki at mamosang troso na pinalamutian niya ng makukulay na bato. Mahilig siyang mangolekta ng mga batong may kakaibang kinang, kulay at disenyo. Pero higit sa lahat, mahilig si Harper sa mga kwento. Nagkukuwento siya sa sinumang nais makinig, lalong-lalo na sa kanyang mga kaklase at kaibigan. Mga kwento tulad ng nagsasalitang mga puno, sumasayaw na anino, at mga lihim na lagusan sa ilalim ng mga ugat. Madalas kinagigiliwan ng kanyang mga kaklase at kaibigan ang mga nakakaaliw na kwento ni Harper. Si Harper ay maalaga rin sa iba. Siya ay mabait at laging handang tumulong. Naniniwala siyang ang kabaitan ay kailangan upang mabuhay ng masaya at matiwasay. Isang malamig na umaga ng taglagas, nagmamadaling pumunta si Harper sa Forest School. Ang Forest School ay isang bukas at maaliwalas na paaralan na matatagpuan sa isang maliwanag na patag sa gitna ng matataas at luntiang punong kahoy. Ang mga tuod ng puno ang nagsisilbing mga upuan at mga malalapad na bato ang nagsisilbing mga mesa. Dito nagtitipon ang lahat ng batang nilalang sa gubat upang matuto mula kay Ginoong Kuwago, ang pinakamatalinong guro sa buong Whistlewood. Pagkaupo ni Harper sa kanyang upuan sa tabi ni Nakara Kuneho, Chito ang chipmunk, at ang beaver na si Kulas, tumayo si Ginoong Kuwago sa harapan at nagsalita sa kanyang malalim at banayad na tinig.
Mga bata, bukas ay magkakaroon tayo ng isang espesyal na gawain, ang ating kauna-unahang Show and Tell Contest.
Sabik na nakinig ang lahat.
Magdala kayo ng isang bagay na may kwento, maaring bago o luma, maliit o malaki. Ang pinakamalikhain at makabuluhang kwento ay mananalo ng gantimpala. Isang gintong acorn.
Nagpalakpakan ang buong klase sa tuwa. Lumaki ang mga mata ni Harper. Ngayon lang siya nakakita ng ganitong klase ng kinang. Magiging isang napakagandang palamuti nito sa kanyang makulay na kwarto.
Kailangan kong manalo, pero ano ang aking dadalhin?
Pagka-uwi ni Harper, agad siyang nagtungo sa kanyang treasure box na puno ng iba't ibang koleksyon. Maingat niya itong binuksan at inilabas ang paborito niyang alaala, isang kumikinang na bolang kristal. Ito ay maliit ngunit kumikislap na parang bituin. May mga kumikintab na pilak sa loob, na tila sumasayaw kapag natatamaan ng liwanag. Natagpuan niya ito ilang buwan na ang nakalipas sa tabi ng ilog matapos ang isang malakas na ulan.
Ang ganda! At mas gaganda ito kung may kasamang kamangha-manghang kwento.
Naisip ni Harper na wala pang nakakita nito. Walang ibang may alam.
Alam ko na! Isang moonstone mula sa isang malayong Mystic Mountain. Isang mahiwagang bato na ipinamana sa aming angkan. Tama, isang kwento lang para sa show and tell.
Kinabukasan, sabik na sabik ang buong klase para sa show and tell contest. Pinalamutian nila ang mga lamesa ng dahon at bulaklak at isa-isa silang naghanda para sa paligsahan. Si Chito ay nagpakita ng kanyang naipong buto na kanyang pinagdikit-dikit para maghugis puso. Si Kara ang kuneho ay may alagang maliit na puno na namumunga ng maliliit, ngunit matatamis na mansanas. Ipinagmalaki ni Kulas ang dala niyang higanteng saging mula sa bukid ng kanyang ama. At si Harper, maingat niyang inilabas ang kanyang kristal na bato.
Ito po ay isang moonstone. Galing pa ito sa Misty Mountain, isang pamana sa aming pamilya. Sabi nila, kung bubulong ka ng isang kahilingan sa ilalim ng bilog na buwan, maaaring matupad ito dahil ang batong ito ay mula sa isang mahiwagang bulalakaw na nahulog mula sa langit.
Isang mahiwagang kwento. Salamat, Harper.
Namangha ang mga kaklase ni Harper. Isa-isa silang lumapit upang masilayan ang bolang kristal at upang magtanong kay Harper.
Saan makikita ang Mystic Mountain? Nakapunta ka na ba doon?
Humiling ka na ba ng isang wish? Ano yon?
Galing ba talaga ang moonstone sa isang bulalakaw?
Hindi inaasahan ni Harper ang dami ng tanong. Nalito siya, kinabahan, at parang nanikip ang kanyang dibdib sa sobrang kaba. Pumalakpak si Ginoong Kuwago.
Ayos na, mga bata. Alam kong nakakaaliw ang bolang kristal, pero bukas ay magkakaroon kayo ng sapat na oras para sa inyong mga tanong kapag inanunsyo na natin ang mananalo. Sa ngayon, mag-ayos na tayo at maghanda para sa pag-uwi.
Gabing iyon, nakahiga si Harper sa kama, nakatitig sa kisame ng kanyang silid. Hindi siya makatulog. Ang kanyang mga isipin ay paikot-ikot, parang mga dahong inililipad ng hangin. Paano kung magtanong ulit ang kanyang mga kaklase bukas? Paano kung hindi niya alam ang isasagot? Naramdaman niyang parang humigpit ang kanyang dibdib. Dati, sabik siyang pumasok sa paaralan. Pero ngayon, natatakot siya. Tiningnan niya ang makinang na batong kristal. Hindi na ito katulad ng dati. Parang hindi na ito espesyal. Parang isa na itong kasinungalingan.
Hindi ko naman sinadyang magsinungaling. Gusto ko lang talaga na magustuhan nila ang kwento ko.
Ilang saglit pa, dahan-dahan siyang umupo at hinawakan ang bolang kristal.
Kailangan kong sabihin ang totoo, kahit na magalit sila o malungkot. Ayoko ng ganitong pakiramdam.
Kinabukasan, habang ang klase ay nagsisimula ng manahimik at maghanda para sa aralin, tahimik na lumapit si Harper kay Ginoong Kuwago.
Ako po! Ako po ang gumawa ng kwento tungkol sa Moonstone.
Mahina niyang pag-amin.
Hindi ko po intensyong magsinungaling. Gusto ko lang po sanang maging espesyal, katulad ng iba. Pero ngayon, naiintindihan ko na, isang kasinungalingan lang ay nauuwi sa marami pang kasinungalingan.
Tahimik na nakinig si Ginoong Kuwago, dahan-dahang tumango, at naunawaan ang damdamin ni Harper.
Napakatapang mo, Harper. Hindi madali ang pag-amin ng totoo.
Tumingala si Harper sa kanya. Medyo gumaan ang pakiramdam, pero may kaba pa rin sa kanyang dibdib.
Pero paano kung ayaw na nila akong maging kaibigan?
Tanong niya. Ngumiti si Ginoong Kuwago.
Normal lang na mangamba ka, pero tandaan mo, ang pagiging tapat ay nagsisimula ng tiwala. Maaaring malungkot o mabigla ang ilan sa kanila sa simula, pero makikita nila ang iyong katapatan at ang aral na natutunan mo, na ang pagiging totoo sa sarili at sa iba ang pinakamalakas at pinakamatapang na bagay na maaari mong gawin.
Sasabihin ko po agad sa kanila, kaya ko ito.
Huminga ng malalim si Harper, tumayo at lumakad patungo sa harap ng silid-aralan. Nandoon si Ginoong Kuwago, nakatingin sa kanya ng may pag-unawa.
Mga kaklase, may gusto po akong sabihin sa inyong lahat.
Natahimik ang lahat at napatingin sa kanya. Ramdam nilang mahalaga ang sasabihin niya.
Nagsinungaling po ako. Ginawa ko lang ang kwento tungkol sa Moonstone. Ang totoo, matagal ko na pong pagmamay-ari ang batong kristal na ito. Espesyal po ito sa akin. Pero gusto ko lang sanang ikwento ang isang bagay na mas nakakamangha.
Tumahimik ang buong silid. Namula ang mga tenga ni Harper at ibinaba ni Harper ang kanyang tingin. Ramdam niya ang bigat ng kanyang mga salita.
Patawad po talaga. Wala po akong balak na lokohin kayo o saktan ang damdamin ninyo. Dapat po, sinabi ko na agad ang totoo sa simula pa lang. Patawad pong muli.
Matagal ang katahimikan hanggang sa nagsalita si Betty, ang kuneho.
Pero ang Moonstone ay maganda pa rin kahit hindi ito galing sa Misty Mountain.
Oo nga, kumikinang pa rin ito na parang mga bituin. Yun ang mahalaga.
At para sa akin, iyon pa rin ang pinakamahusay na show and tell. Ang galing mo pa rin, Harper!
Namulat ang mga mata ni Harper sa gulat. Hindi niya inakala ang ganitong reaksyon. Lumapit si Ginoong Kuwago.
Kita mo, Harper, tama ang iyong mga kaklase. Mahalaga ang pagsasabi ng totoo. Pero hindi ibig sabihin noon ay hindi na espesyal ang moonstone mo. Isa itong kahangahangang show and tell at ang tapang mong aminin ang katotohanan ang siyang lalong nagpatingkad dito.
Maraming salamat po. Nangangako po ako na hinding-hindi na ako muling magsisinungaling.
At yun ang tunay na mahalaga.
Sabi ni Ginoong Kuwago habang nakangiti.
May mahalagang aral kang natutunan ngayon, Harper. Ipinakita mong ikaw ay matapat at matapang. At sa tingin ko, ikaw ang karapat-dapat na manalo sa paligsahan na ito.
Pumalakpak ang buong klase para kay Harper, nakangiti at tuwang-tuwa.
Habang hawak-hawak ni Harper ang gintong acorn sa kanyang mga palad, pakiramdam niya ay gumaan ang kanyang dibdib. Hindi ang premyo ang nagpasaya sa kanyang puso, kundi ang pagiging totoo at ang pagtanggap sa kanya ng buong klase sa kung sino siya talaga. At iyon ang pinakamagandang gantimpala sa lahat. The end. Sa kwentong ito, natutunan natin na hindi maganda ang magsinungaling. Mas masarap sa pakiramdam ang magsabi ng totoo at mas magtitiwala sa'yo ang iba. Hanggang sa muli!